Calls, RunWhey TV breaking walls. Madness roars, the signal burns. No escape, the wheel turns. RunWhey TV, the fire ignites. Screams of metal, endless fights. Twist the dial, unleash the pain. RunWhey TV in your veins. RunWhey TV, the fire ignites. Screams of metal, endless fights. Twist the dial.
Yo, mga bok. Magandang umaga. It's RunWhey TV once again. At labas tayo, mga bok. Papakita ko sa inyo yung sitwasyon dito sa Dampalit, Malabon. Kung gaano nakataas ang baha. Mga bok, oh. Umabot na sa tulay yung tubig. Alam na alam mo pag may tubig na sa kalsada, pag may tubig na rin dito sa tulay. Ngayon. Naambon-ambon pa din. Ayaw pa rin talagang maglubay nitong ulan na to. Tayo. Labas tayo. Kapa-cash out na rin tayo. Hanap na rin tayo ng mauulam. Oh. Oh, medyo bumaba naman na pala yung tubig compare kahapon. Mataas na. Ngayon medyo bumaba na, oh. Ayan. <laughs>
Ano yan, pruweba para sa hindi pagpasok? Ganyan din yung, dapat kahapon ka nagganyan, ang laki ng tubig.
Oo nga po, buti nga bumaba na po ngayon, ano.
Oo, kahapon sobra.
Kahapon lumabas ako hanggang binti na eh. <laughs> Si nanay. Ngayon medyo bumababa na.
Ay, lalaki nga ngayon eh.
Ah, lalaki pa po.
Oo, 4-9.
Nako.
Pero nagsisimula na yung laki.
Wala pa ring biyahe, no?
Wala po talaga.
Hirap man din makapamalengke, walang mabiling ulam. Ilang araw ng puro payless. <laughs>
Ganun talaga. Sakit ng tag-ulan natin.
Tapos may kasunod agad.
Kung lalabas ka, kailangan may 100 ka.
May kasunod agad na yung bagyo.
Pang effort.
Hindi pa nga nakaka-recover. Ay, yung mga bumabiyahe, mangilan-ngilan. Ano, pa-cash out muna tayo sa tindahan. Ayan, dito sa Rodriguez to mga bok, wala, hindi na ganong mataas. Bumaba na rin yung tubig pero patataas daw ulit ito kasi high tide eh. So ayun, hindi tayo nakapag-cash out dito sa isang tindahan kasi tulog pa daw yung nag-ano sa GCash. So tanungin na lang natin dito sa tindahan ng ulam kung tumatanggap sila ng payment ng GCash. Diyan na lang tayo bibilhin kung anong mauulam dyan. Tingin tayo.
A few moments later.
So ayun mga bok, nakabili na tayo. Bumili tayo ng baboy na pangsigang. Ayan, tayo. Baboy. Tapos ano, yung garlic na skinless longganisa. Para kung hanggang mamayang gabi na. Pangit ng kangkong pero no choice. <laughs> Kesa mag-payless na naman tayo. Ayan, kahit pa paano ito makakahigop tayo ng sabaw ng sinigang. Ayan. Ganyan talaga pag bagyuhan, pahirapan bumili. Malengke, ang mahal pa ng baboy. Mahal ng bilihin. At least, nakakakain tayo ng ayos pa rin. Let's go. Back to home base na tayo mga bok. Bago pa lumakas ang ulan at tumiming lang ako na medyo mahina, lumabas ako para mamili. Buti na lang tumatanggap si ate ng GCash sa payment kasi yung pinagka-cash outan natin is tulog pa. Okay, back to home base. Let's go. Ayan, ito sa Dampalit. Kahit naman saan, baha talaga. Si Dion, sinilip na natin kahapon doon sa kanyang parking. Okay naman siya doon, walang tubig. Hindi talaga abot ang tubig doon, mataas eh. Mataas yung lugar. Safe naman siya ron.
Dito, lalo dito malalim-lalim pa oh. Rodriguez 1. Ito Sioson to eh. Tapos yung pinunta na dito Rodriguez 2. Pero mas malalim to kahapon mga bok. Ano na to? Bumaba na to. Yan yung mga nakakabiyahe na kahit mangilan-ngilan. Kahapon wala talaga eh. Ay! <laughs> Kumakain na ang dalawa. Ako tapos na ako eh.
Dali.
Kumakain na sila ang dalawa, mag-ina. Sarap naman ng kain ito.
Ano? Oh. Di. Dalian mo na.
Subo.
No.
Oh no.
Anong no? Ayaw na.
<laughs> No daw.
Busog na.
Ang <clears throat> dami na kinain yan. Sumubo din sa akin dun sa labas kanina. Oy!
Oh!
Laglag! <laughs> Laglag set it.
Oh, <laughs> wala.
<coughs>
Cellphone pa rin.
Plakda.
Buti nahawakan kita. Ano? Ano?
<laughs> Bato-bato katawan yan eh. Yun. Ito yung binili natin longganisa. Ang garlic longganisa. Masarap yung timpla niya. Kahit mahal, 150 isang balot.
Hindi mo lang.
Ayan yung sinigang. Ubos ang sabaw. <laughs> Naghigop tayo ng sabaw eh.
Ito. Ay.
Silipin naman natin yung ano sa labas ulit. Maambon-ambon na naman. After 3 days, ngayon lang kami nakakain ng maayos. Puro kami <laughs> nagba-vlog din set ito. <laughs> Vlog ka rin, Et. Tara, pasok na tayo. Maambon na. <clears throat> Gaya niya ako, nagba-vlog din siya. <laughs> Kanta mo daw yung Elias, Et. Yung yay, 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 yay. Ikaw nga, Et. Dali.
Abebede, dudu,
Hindi ganyan.
Hindi.
abebede, dudu, abebe, day, abebe, day, abebe, day, dudu,
<laughs> Naka-vlog siya. <laughs> Galing. Yung Elias eh. Yung yay, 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 yay.
abebe,
Paano yun, Et?
Yeah, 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 yo.
Hindi marunong.
Ikaw, Et, ikaw. Hindi alam net, Et, yon?
Hindi alam ni Et.
Yeah, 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 yeah. Ikaw, dali.
Go.
Et, ikaw.
Ito daw magulo.
Nag-vlog siya ng sarili. Yeah, yeah, yeah. Ikaw, dali. Oh. <laughs>
Et na makulit. Alis dyan na kaya. Punas natin yung ano.
Hello mga bok, we're back. Magandang hapon at hapon na. Time check, it's 6 p.m. At pakita ko lang sa inyo yung lagay namin dito, no. So, ayan.
Maulan pa rin ang Miyerkules.
Yun.
Dalawa na ang bagyong nasa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Ayan na yung balita.
Ang bagyong Dante nasa Philippine Sea, habang ang bagyong tinawag na Emong nasa hilagang kanluran ng Hilagang Luzon.
So, ayun.
Pinalalakas ng mga ito ang hanging habagat.
Dalawang bagyo, mga bok.
Dagdag pa ang isang LPA na nasa labas naman ng PAR.
Si Bagyong Dante at si Bagyong Emong nagsabay.
Ang iba pang detalye sa lagay ng panahon at sitwasyon sa mga binabahang lugar, abangan dito sa Balitanghali.
So, ayun. Kaya kita nyo yung ano natin ngayon dito. Talaga naman.
Magandang tanghali po. Oras na para sa mainit na balita.
Hindi pa tayo nakaka-recover kay Crising.
Hangin habagat,
Sinabayan naman tayo ng isa pa. Hindi lang pala isa, dalawa.
nagpapaulan pa sa malaking bahagi ng Luzon.
<laughs> Dalawang bagyo. Dalawang bagyo pa yung pumalit.
State of calamity, idineklara na sa ilang lugar kasunod ng kasunod pinsala.
Ayun, no? So, patay na naman tayo nito.
Bayanihan, ipinamalas sa gitna ng kalamidad.
So, ito.
Tinatayo
Naka, ano na to?
ang mga tao.
Katabingan na tong mga to.
Dingdong Dantes, nagbigay ng ilang mahalagang paalala.
Para, ano,
Pangulong Bongbong Marcos at US President Donald Trump nagpulong na sa White House.
wawa naman si Sable.
Taripa ipapataw sa mga produkto ng Pilipinas, 19% na lang.
Grabe, no? Talagang sinunod-sunod tayo parang last year din. Nung ano, hindi pa totally nakakalabas si Karina, may pumasok ng isa. Kaya talagang lumubog din last year dito sa Dampalit, eh, di ba? Nag-evacuate kami dun sa school. Pero ngayon, ayan, dalawang bagyo ang sumabay dito kay Crising, no?
Nakatutok pa rin po ang buong puwersa ng GMA Integrated News sa mga pinakamalaking balita.
Ayan, sobrang sama ng lagay ng panahon.
Tungkol sa epekto ng dalawang bagyo at hangin habagat.
Ito lang ang pabor sa bagyo.
Si Joseph Morong ay ating mga briefing sa MMDA sa mga
Marami kaming tubig. <laughs> Kaipon ng tubig.
sa atin naman sa Quezon City si John Consulta.
<laughs>
At mula naman sa GMA Regional TV, mag-uulat mula sa
Seawall, kawawa. Lalamig na yan.
at nasa Iloilo.
Oo, mga bok, are back. Palabas tayo ngayon, no? Kasi ibili tayo sa tindahan. Kasi kaninang umaga, hindi tayo dahil wala yung taga-ano sa GCash. Tulog pa. Ngayon, hapon na, gising na yon. Kaya makakabili na tayo ng mga kailangan natin na kape. Kung ano-ano pa. Labas na. Hapon ngayon mga bok. Ayan ang ano ngayon. So dalawang bagyo nga ang pumalit kay Crising, no? Actually si Crising hindi pa nga yata totally na ramdam pa rin yung effect niya, pero ayan, sinabayan na ng dalawang bagyo si Dante saka si Emong. Grabe. Ayan, sige, magsabay-sabay na kayo. Bagyo lang kayo. Pinoy kami. <laughs> So, pero yung baha dito sa labasan, no? Okay na, medyo hindi na ganun siya kalalim. Pero sa ibang parte dito sa Malabon, saka sa Navotas, grabe. Ayan, tingnan niyo, bok, mga bok, kumati na yung tubig, di ba? Nakaraan lubog dito sa tulay. Ayan, dito wala nang tubig. Oh, dito rin. Oh, di ba? Kati na. Kawawa talaga yung ibang nasa part na talagang malalim yung baha. Hanggang bewang, meron pa hanggang dibdib. Pero dito sa amin kasi, ayan na, tanya, kalsada namin, okay na, di ba? Na-manage pa naman yung baha dito ng mga barangay officials namin dito sa Dampalit. Bubukas ng mga prisa, pumping, ayan. So, diba? Okay, nakakabiyahe na ngayon iba.
Dito na lang talaga may tubig. Rodriguez wala. May pwede pa-cash out. Dito tayo sa tindahan.
Oh, may maliit pa siyang bata.
At mag-cash out na tayo.
Nahirapan akong gumising pag may mag Makakatulog ng Saka mamaya magkasakit pa doon yun. Kaya naman sa bahay kasi wala namang malakas na hangin. Tsaka wala naman eh. Wala naman malakas na ulan eh. Wala hangin na malakas eh.
The next day.
Eh, ang gandang umaga sa inyo mga bok. And today, the day is Thursday. And time check at 7:36 a.m. So, maulan pa rin sa labas. At yun, may bagyo pa rin tayo. Si Dante at si Emong. Ayan, nagsabay na sila. Tapos, yun nga, nakita nyo yung update natin kahapon na paliit na yung mga baha dito sa Dampalit. So, actually, kanina mga 5 a.m. lumabas ako at wala na talagang tubig sa labas. So, clear na yung kalsada. May mga bumabiyahe ng e-trike at mga tricycle. So, may mga mailan na na bumabiyahe. So, yun. Hopefully, magtuloy-tuloy na para makilos na tayo na maayos. So, yun. So, comment down below sa inyo guys kung kumusta naman ang sitwasyon nyo dyan sa inyong mga lugar, no? Pwede kayo mag-comment dyan at babasahin natin yan. So, ayun. Nakaharap lang ako dito sa laptop ko. Kibalita. Kanina, nagbukas ako ng app ng Lalamove. So, tingin-tingin ng mga booking, gano'n. So, pero hindi muna ako babiyahe. Hindi na ako makikipagsapalaran na sa bagyo. Hintayin ko na lang yan na mag-normalize yung panahon saka ako larga. Kasi dito, wala nang tubig pero sa ibang lugar, hindi ko sure kung wala nang mga baha na.
So ayun, ang update. Update lang ako sa inyo at kahit paano, ganitong umuulan, bumabagyo, hindi naman tayo makalarga. Kaya raw vlog muna tayo, dito lang sa bahay. Update sa lagay ng panahon, yung lagay ng kalagayan namin dito sa lugar namin dito sa Dampalit, no? So, yun muna ang may share ko sa inyo dito sa ating channel. So ayun mga bok, ganito na lang itong ating munting update. Hanggang gusto ko pa rin magpasalamat sa mga patuloy na nanonood, ating mga subscriber. At sana patuloy kayong tumutok dito sa ating channel kahit ganyan, raw vlog lang muna yung mga vlog natin. So pag normalize na yung panahon, try natin na maiba naman, no? So maybe po may mga pupuntahan tayong mga lugar na hindi pa natin napupuntahan na i-share ko sa inyo. So for the meantime, tiyagain nyo na muna itong ating mga raw vlogs dito. So ikot-ikot lang dito sa bahay, dito sa ano, biyahe natin sa Lalamove. So yun. So okay mga bok, hanggang dito na lang. Lagi tayong mag-iingat, keep safe hanggang maaari. Stay na lang tayo sa bahay natin para iwas disgrasya at aberya sa kalsada kasi talagang ano, mataas ang tubig natin, no? So ayun mga bok, RunWhey TV here. Until next time, until next vlog, keep safe. Bye-bye. Peace out.